Kawawa naman si mistah mga kaagri. Kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Kilala nyo yung kalabaw na kumakain ng kobra, ay umiinom ng kobra, kumakain ng candy. Si mistah, ayun mga kaagri. Sama ang palad mga kaagri. Natusok. Paano ba nangyari ba?
Nababaw yung ika ng kay Alex eh.
Paano?
Nababaw.
Kinababaw? Binulog? Binulog niya?
Ah.
Bakit niya binulog? Ano pa ba yan? Ba, ba?
Di pa. Eh, ako na.
Hindi pa ba kapon yan?
Eh, nilapitan, kinaladya.
Oh.
Natapakan yung kuya.
Natapa, gumanon sa may, ano tapos, suyod ni Alexis yung, ah, ganun ba?
Ah, na.
Eh, paano, ano, yung nakailalim naman yun?
Eh, nasuot yung paa niya doon sa may pinaka, kwan, sa talian.
<laughs> Asa ba? Tingnan niya natin. Ah, kaagri, yung ano ni mistah. Naku, saan ba tumusok? Saan ba dyan?
Sa, ito, no?
Ah, hindi naman tusok.
Bao na yun, oh.
Ay, sa ilalim galing yan?
Oo.
Ah, kawawa naman si mistah. Eh, paano desisyon mo ngayon dyan? Papakatay na. Tapos papalitan ng iba. Ay, umiiyak oh. Umiiyak si mistah. Nung, na, nung nadinig niyang ipapakatay na siya, mga kaagri, umiyak oh. Kaya lang, ganun talaga yung buhay, mga kaagri. Ang bihira. Maganda nga, dami pa naman bilib dyan sa kalabaw mo. Eh. Sila Team Gomez, bilib na bilib dyan sa kalabaw mo eh. Ang bihira.
Tagos mo sa kuko yan?
Oo.
Gusto na.
Dito. Oo nga, bumunot yan.
Binunot mo nung... Gumanon ba yung umibabaw ba yung ano ni Alexis?
Oo.
Tumihaya siguro.
Tumihaya nung pagkatama?
Eh, dumapa na. Dumapa. Eh, binubunot ng gano'n. Tanggal yung isa.
Ah, dalawa ba yung tusok?
Yung isa, yung dalawang paa na yan, naka, uh, kung sa may singkaw na gano'n. Sa may,
Kasiwang.
Pero isa lang na tusok.
ah, ito lang.
Kasiwang ano?
Yung huli, yung hulihan pala. Oh. Tusok na tusok nga pala. Hindi na ba gagaling yung ganyan?
Hindi na.
Nahirapan na ano. Galing.
Tatagal pa sa kwan.
Ganda pa namang ito pa namang kalabaw na tikambyo mga kaagri. Sayang. Saan bang gawi ka nag-ano? Nag-ano? Diyan? Nagsisimula pa lang kayo.
Ah, eh, uminom ako rito kay Alexis.
Na ano na, na minsan talaga mga kaagri, dumarating yung ganung pagkakataon.
Yung kalabaw Jesse?
Bago na naman ba yung kalabaw ni Jesse?
Ah, yun, nakasugat yun. Bao.
Ha?
Bulo.
Ganyan o.
Bakit? Lumiit na lumiit na naman. Yun yung ano, pinalit na yung... Eh di ala siyang magagamit sa susunod. Dalawang bulong maliit na yung ano niya. Mga kawawa naman si mistah. Ha? Oo nga, mahirap ka. Ang dami pa naman bilib sa kalabaw na yan, yung Team Gomez.
Sa akin naman, wala na rin, naibenta na rin.
Ay, benta na rin ba siya?
Benta na rin.
Ha?
Ito yung napunta.
Ilan tayo?
Ba't
Oo. Eh, painumin mo ng cobra. Kasi ito gusto niya to eh, di ba? Ibig sabihin na ibigay mo man lang yung parang last supper ba? Eh, siyempre, kakatayin na siya eh. Oh. Paibig, kumbaga, ibigay mo na yung mga makakapagpasaya sa kanya.
Ano, tungtong.
Hindi, kaya rabi siya. Kawawa naman. Yung mga nagsasabing pinahihirapan po yung kalabaw, hindi po totoo yun. Kita nyo, naiiyak na nga si Bayaw. Oh. Ito, eh, nakatingkad pa. Oh. Kaya na, inumin na. Para sa huling pagkakataon eh, siguradong <laughs> huling mapainom mo na yan. Mamaya, ikakarga na yan.
Yung, nag, yung muna magpapainom, tumesting.
Ah, ah. Okay, tamo, gustong gusto niya mga kaagri. Oh.
Hindi.
Sayang mga si mistah mga kaagri.
Ano, hindi na may tapak.
Naiyak na tayo. <laughs> Ganda pa naman ng kalabaw mo na yan, no?
Hindi na rin may tapak kami.
Ipapakain natin kay mistah para maibigay natin yung mga hilig niya. Ito yung mga gusto niya. Ito mo ginangatapan ng ano, ano. Bilib na bilib sila iyan, ah. Bayin lang kami nakakita eh kang kumakain ng candy eh ka. Ayun o, nakatingkad na mga kaagri.
Ngayon makagat sa pagbuhay ko lang, ang putang.
Pero kung may veterinaryo sana pala mga kaagri, dapat pala mga, mga ganyan. Yung nakakaalam mga kaagri, gagaling pa kaya yun? Ha? Matagal gano'n. Kasi lusutan eh, no?
Eh, hindi baka,
Wala pa ng trabaho.
baka hindi na maggumaling yun.
Ha? Ganon? Oo.
Eh, tagpos eh.
Tagpos.
Tagal yan, hindi, hindi mo na gagamitin. Kailangan malinis na lang balo.
Hmm. Lalim pala eh. Ayun pala yung kay kay Alexis pala yung nakatusok. Alexis, paano ba nakapwesto yung ano mo? Paano nakapwesto nung natusok? Nakaganyan. Paano matutusok eh nakaganyan? Eh paano, paano bumaon eh nakaganyan?
Yung pang
Di ba nakaganyan? O, tapos? Kaya nga, paano nung naapakan niya, paano siya natusok? Eh, nakabaligtad naman. Yung mismong dulo na yan. Ibig sabihin niya ay naka, nakapaganyan, bakit natusok? Pambi, ay, hindi niyo nakita? Basta nakita niyo, nakatusok na lang. Nakapag... Matutusok pala kahit kahit nakapat, nakapailalim yung ano. Delikado pala yung suyod mga kaagri sa kalabaw. Dapat pala medyo mahaba din yung ano, no? Dapat medyo mahaba. <laughs> May, may gamot naman daw dyan. Ano gamot dyan?
Sa, ipapasok.
Ah, paano, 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 paano? Oh, pagtatagalin ng konti. Oh, pagtatagalin, alam mo na. Pagtatagalin mo ng konti. <laughs> Yun daw ang gamot dyan. <laughs> Hindi ba, tol?
Kaya nakakarma kayo, sige.
Ay, eh, pwede ka namang maniwala at nangyari na kay Kuya. Kita mo yung delay niya. Oh, oh. Eh, ganun niya. Gaya mo, mamayang gabi. <laughs> Dito na yung pupuntahan, kabise. Dito na mismo pupuntahan. Dito na. Kasya naman dito yan, yan. Yung sasakyan nila.
Hindi, hindi pa naman ito saktan. Titignan mo mamaya.
Ah, titingnan na muna. Yan, lollipop. Para huling paalam mo kay...
Hapon na ako makakauwi doon.
Huling paalam mo kay mistah. Bira. Sayang na kalabaw.
Hmm.
Hmm. Na, nakakuha na. Mga kakri, ah, nakakuha siya sixty-eight.
Sixty-eight.
seventy-eight naman kinukuha ng buyer ko. Kaya lang, dito, ma makakakuha siya ng ano, makakakuha siya ng kapalit, sabi niya.
Kaya tapos meron ka pang balat.
Ah. Mauutang naman niya daw yung ensima, sabi. Mga kakri. Ayayin natin ang lollipop si... Eh, ano. Uh, pahuling... Oh, dinidila-dilaan din niya, oh.
Wala na rin may ano.
Putulin mo na yan, ano? Putulin mo na yung mismo kan. Hmm, ang galing, mga kakri. Ay, ayaw na, ayaw mo na. Paalam, mistah. Paalam. Ah. Ah.
Travel na ako.
Oo. Kawawa naman si mistah, mga kakri.
Paalam, mistah. Mga kaagri. Paalis tayo mga kaagri. Yung may-ari naman, pupuntahan doon yung kwan. Pupuntahan na yung pupuntahan na yung kapalit niya. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.